Ang baybayin ang sinaunang salita ng mga Tagalog. Para humapanatiling buhay ito sa modernong henerasyon, ipinapanukalang gumamit ang mga ahensya ng gobyerno ng baybayin sa kanilang logo. Balitang hatid ni Valerie Tan.
Napapansin niyo ba ang logo ng Cultural Center of the Philippines? Ang kakaibang hugis at anyo nito, galing pala sa mga karakter ng baybayin.
Ang baybayin ang sinaunang sulat ng mga Tagalog. Pag-isipin natin, saan ba sila nagsusulat, sumusulat noon? Kundi sa mga dahon, sa kawayan, na madaling uh, sa paglipas ng panahon ay nagiging abo.
At para patuloy na mapanatiling buhay ang baybayin, ipinanukala ni Senador Loren Legarda ang Baybayin Act. Sa ilalim nito, ipag-uutos ng lahat ng pampublikong ahensya ay gumamit ng baybayin sa kanilang logo. Hindi pa man naisa sa batas, ilang ahensya na rin ang sumunod sa C C P. Tulad na lang ng National Museum of the Philippines, National Commission for Culture and the Arts at National Library. Pero huwag kayong malilito sa baybayin at alibata, ha? Sa alphabet at alibata, bawat titik ay tunog. Habang sa baybayin, bawat titik ay syllable. Sir Leo, kung tutuusin, hindi ganun kadami yung letra o titik ng baybayin.
Uh, totoo yan, ano? Kasi merong tatlong patinig o vowels at labing apat na katinig. So lahat-lahat ay labing pito lamang na mga titik ang kailangan para isulat ang buong Tagalog.
Ang pangunahing alituntunin nito, kung ano ang bigkas, siya ring baybay.
So halimbawa, sa pangalan mo na Valerie, unang-una, sa Taal na Tagalog, walang tunog na V. Kaya ano ba yung pinakamalapit na tunog sa ating baybayin?
Yung ba, diba?
So, syempre, ba.
B.
So isipin mo ilang, ilang pantig ba, ilang syllables, ba, le, ri.
Tatlo.
So tatlo. So ano dyan ang mga titik ng iyong pangalan? So ba, tapos le, tsaka ri.
Ba, tapos, a, Kahit sa modernong panahon, maaari pa ring matutunan ng baybayin. Buwan-buwan, may pandayan o workshop ukol sa pagsulat ng baybayin na tumatagal ng isa't kalahati hanggang apat na oras kada session. Walang nakatakdang workshop fee. Donasyon lang kung magkano ang kaya mong iabot.
Sa aming pagsulong ng baybayin, kasama kasi ito sa pagsulong ng wika. Ano ba ang sulat kundi isang paraan ng pagpapahayag hindi sa salita ngunit sa pagsulat? Para pagpapataas ng ating pagkakilanlan sa sarili.
Valerie Tan, G M A News.